So kuya, anong madalas mong ginagamit?
Pag
Pagmumotor? Anong sa lahat ng alam mong manihuin, anong lagi mong ginagamit? Motor. Nakatry ka na na bumibiyahe kayo ng marami kayo or isang grupo kayo? Oo, sa isang grupo, di ba? Usually may mga nagli-lead yan, may mga nasa harapan. Saan ka lagi nakapwesto kung isang grupo kayo nagmamaneho? Sa harapan, sa gitna, o sa dulo?
Sa gitna ako, ma'am, kay mahina naman yung motor ko.
Mahina. Pero naintindihan mo yung minsan may mga senyas yung nasa unahan, no? So, paano ba ang senyas kapag ipapaalam mo na may panganib sa kaliwa? Paano ang senyas niya?
Sa amin, ma'am, nag-stop kami.
Kapag may
May panganib sa unahan. For example, may mga vehicular accidents, ma'am. Pinapastop kami ng lead namin sa harapan.
pinapastop. Halimbawa, dumadaan kayo sa kalsada, grupo kayo, no? Pagkatapos, may mga malalaking potholes doon. Siyempre, hindi nyo makikita kasi nasa gitna ka, sabi mo. So, yung nasa unahan mo, ano ang dapat niya isenya sa'yo? Paano ang senyas?
So, nakamotor siya, ma'am. So, kung ituturo niya, ma'am, stop kasi merong
Ah, ituturo. Kasi kapag magturo siya ng ganyan, okay, isa yan sa mga hand signal na nagsasabi maghinto. No? Pag nakaturo sa baba. Mas maigi siguro na ituro niya sa pamamagitan ng paa. Ganon yun, ha? Pag mga riders kayo or mahilig kayong mag-drive ng motor na nakagrupo kayo, so dapat alam niyo yung mga senyas. So pag merong peligro sa daan, sa kaliwa, yung paa lang ang iganyan. Para yung kamay mo, hindi mo na iaalis sa manibela. O, di ba? Kasi nga, puro potholes, lubak-lubak, or sira yung daan sa unahan, <laughs> tapos aalisin mo yung kamay mo. So, maaaring mawalan ka ng control sa manibela. So, yung paa lang ang ituturo natin. Ganon din kung sa kanan, edi sa kanan. Kung sa kaliwa, sa kaliwa. So, tandaan mo yun kung mahilig kayo magmaneho, magmaneho, ha? At saka, kahapon lang kuya, muntik kami madisgrasya, ha? Merong isang 16 years old, bigla lang tumawid sa daan sa may libungan. Okay? Hindi niya kami inabot, medyo pero tumama lang yung dulo ng tire niya sa hulihang tire din namin, sa likod, no? Kasi nahiga na siyang ganyan, eh, natumba na siya. Kasi naratel na siya. So, binalikan namin, kinuha na siya, pinatabi,
wala na paano, ma'am.
pero wala siyang lisensya.
Yung paano, ma'am.
Wala na kasi naawa na rin kami kasi ano, ang kulay niya dati brown, naging white na. Ha? So, tinanong din namin yung mga reasons, bakit siya napunta doon, nandun yung ate niya nag-work, no? Mga ganun bagay, no? So, ginagawa natin na, itry natin na mag-observe talaga kayo ng road safety. Lalo na sa inyong mga bata. Ano, tinututukan ko kasi kayo eh. Kasi kayo yung bagong breed ng drivers in the future. Ngayon, kung hindi kayo mahuhubog sa tamang paraan ng pagmamaneho, ano na mangyayari? Ngayon pa lang, reklamo tayo ng reklamo. Di ba may Oscar na? Oh, hindi lang isda yung Oscar, ha? Tao din. Napasaway. Oh, kamote rider, pinangalanan na nila si Oscar. Dati si Marites lang yung chismosa. Ngayon si Oscar na yung kamote rider. Kaya dapat, habang maaga pa, habang bata pa kayo, matuto kayo kung paano ang tamang pag-uugali pag nasa kalsada tayo. Madali naman matuto mag-drive. Pag paandar mo, makadrive ka na. Pero yung pagsunod sa batas trapiko, yun yung kailangan nating pag-aralan. Disiplina sa daan. Kasama rin yung dapat hindi tayo high blood. Ha? Hindi tayo madaling magalit. Kasi, oo nga, tama ka. Ha? Punta kayo ng police station, paboran ka kasi tama ka. Pero makapagod ba yung punta ka pa doon? Yung time mo, yung effort mo. Kasi imbis na meron kang pupuntahan na importante, hindi mo na maasikaso kasi nandun kayo sa police station. Ha? Tatarayan kayo nung nakabangga sa iyo. Ha? Okay. Apelyado pangalan tsaka pirma ko. Okay na, kuya. Pwede ka nang lumabas na.
Ano na po ihintayin ko doon, ma'am?
Window 5, tawagin para sa biometric, final bio, and then ma-release ang iyong card. Ha? Maupo ka. Akala ko applicant not around na naman.
Alwali Kadir, window 2.
Hmm? Saglit ha.
Alwali Kadir, window 2.
Ayusin muna natin itong papel ng kapartner mo. Patulak ako ng pinto, kuya. Ganyan lang. Hindi naman yan siya magko-close.
Di ako. Babaw na lang.
Anong alam mong drive-ban, kuya?
Motor and kwan po.
Jennifer Carlito, window 5.
May kwan po ako sasakyan.
Anong klaseng sasakyan? Example.
Toyota Raize po.
Kotse. Kotse ha?
Yes po.
Pag dito ka sa LTO, walang brand, walang model, type of body. Okay, marunong magmaneho ng kotse. Okay.
Meron akong nakita sa code mo, binigyan ka ng A1. Ito kasi yan siya, kuya, ha? Yung A, that is for motorcycle. So, nagmumotor ka.
Yes po. Meron din ako, ma'am.
Okay. Etong A1, ito yung motorsiklo na may sidecar.
Opo, pa yung payong.
Ha? Payong-payong. Marunong ka din nito.
Yes po, meron din ako, ma'am.
Okay. So, itong B, ito yung mga light vehicles na hanggang 7 lang ang pasahero. So, nakalimit tayo dun, ha? Ang pwede lang natin manihuin ay mga sasakyan na 7 pasahero lang. Light vehicles, hindi lalampas ang gross vehicle weight ng 5,000 kilograms.
Sabi ng Roel, Mr. Noel Tabernal,
Kotse, multicab na top-down, owner type jeep, SUV, pick-up, o yung wagon katulad ng Avanza or Xpander. Wagon yan sila, ha? Yun ang pwede mo manihuin. Hindi pwede magmaneho ng commuter van. Meron tayo minsan private lang man, ma'am. Oo nga, but it remains to be 8 ang pasahero niya pataas.
Wala.
Ito siya, B1.
Mr. Tabernal Fernandez.
Ha? Passenger vans or passenger jeepneys.
Wala. Okay, patuloy.
Okay? Pasulat ako, apelyido, pangalan, tapos pirma. Alwali to examination room. Bakit ka mag-a-apply ng professional, kuya? Bakit ka mag-change ng classification? Ano ang iyong reason?
Minsan kasi ma'am, mag-abala ko.
Habal-habal.
Mag-drive ko.
Mag-drive ng pamasahero.
Opo.
So, pag tayo ay magmamaneho ng public utility vehicle, so unang-una dyan, dapat courteous tayo sa ating mga pasahero. Ha? Kasi may mga pasahero, kuya, na tinatandaan ka. Ay, hindi tayo magsakay dyan kasi suplado yung driver. Ha? Oo. Tapos karamihan pa minsan na isasakay mo mga estudyante, no? Hindi mo maiwasan yung mga estudyante minsan, kulang yung pambayad nila. So, meron kasi kaming narinig noon, nagreklamo yung ano, umiyak yung estudyante kasi yung bayad niya parang puro coins, no? Siguro inipon niya para lang siya may pamasahe papuntang school. Tapos nung tinanggap ng driver, hinagis niya ngayon sa labas. Oo. Pero kahit na puro yan coins, pera pa rin yan. Oo. Kung ganun man ang mangyari, na magdating yung panahon na may magbayad sa iyo ng kulang ang pera niya, ang pinakamainam na pag-ugali is tanggapin natin yung kanyang bayad. Ha? At saka halimbawa, kung magmamaneho ka ng mga pampasaherong sasakyan, ang tamang paraan para hindi sila mahirapan magbaba is huminto tayo dun sa gilid talaga ng bangketa. Ha? At antayin silang bumaba.
Meron kasing iba, syempre, kagaya sa akin, conscious ako na nagmamadali yung driver. Conscious tayo kasi naghahabol sila ng pasahero. Ang nangyayari is, binibilisan natin yung pagbaba. No? Siyempre, patuwad-tuwad pa tayo. Galing tayo dun sa dulo. Tapos ano, and then hindi ka pa nakahakbang. Pinapaandar niya na yung sasakyan. Minapalo ako yan ng payong. Pinalo ko yung driver. Kasi muntik ako mahulog. Okay lang kuya yung sakit ng mahulog kasi mababaw lang naman, no? Mababa lang naman yung mahulugan. Pero yung hiya mo ba doon sa mga people inside the Philippines, kay makita ka doon na nahulog, syempre makahiya.
Marami nakatingin.
Ha? So yun yung ano, courtesy sa ating mga pasahero. Importante para marami kang suki. Kaya lang yung suki mo makalugi. Mag-joyride pa, no? Tapos ang bayad nila isang way lang. Buti sana kung mag-joyride sila ng dalawang beses, apat na pamasahe ang ibayad nila, no? Ala, kuya.
La la la.
So, ikaw, kuya, nakatira ka sa UP, no? Yung area mo is rural, no? Pag sinabing rural, hindi naman sabi na bukid talaga, pero maraming doon is mas agriculture ang area, no? Kaya may laging paalala si LTO, may laging paalala ang batas natin sa land transportation na mag-ingat tayo magmaneho, lalo na kapag oras ng takip silim. Ha? Mag-ingat sa pagmamaneho pag oras ng takip silim kasi bakit? Ano yung takip silim? Yun yung nag-aagaw na yung dilim at liwanag. Ha? Pinag-iingat tayo magmaneho niyan. Lalo na sa area ng agricultural. Bakit? Kasi yan yung oras na lumalabas yung mga farm implements.
After ready po identify.
Tumatawid sila sa daan, galing sila sa bukid. Yung mga, ano bang tawag dyan? Yung mga bao-bao. O yan yung oras na lumalabas sila, yan kasi yung uwi ng mga farmers.
Tawagan ka ulit, sir. Okay lang. Vision Hector, window 5.
Kaya pinag-iingat tayo dyan para hindi natin sila mabangga. No? Ma-ready tayo sa daanan. Kasi usually kung naririnig mo may disgrasya, anong involved na sasakyan? Let's say, four-wheel vehicle at saka bao-bao. Kasi tayo naman, sinasakyan natin yung bao-bao. Dapat lang siya pang ano lang sa sakahan. Pero after natin gamitin sa sakahan, sinasakyan ng mga trabahante, yung mga nagtatanim o yung mga umaani or whatever do you call them.
Yung batang maapat na babae dito.
Ha?
Baka maupo ka, sir, sunod ka sa Ready?
Sinasakyan para gamitin pag-uwi ng bahay. So ikaw, kung nagmamaneho ka, mabilis ka, tansyado mo yung takbo ng mga sasakyan sa daan, eh malayo pa hindi mo makita na bao-bao pala yun.
Ready, vision. Ready, Hector. Ready, forward konti.
Kasi wala naman siya mga ilaw.
Ay, sir, pag ganun, sir. Binalik mo pa.
Hindi naman siya yung standard na motor vehicle na may mga ilaw.
Okay, forward ulit daw. Forward. Ito, kasi dito yung camera natin.
O di, wala na.
Ready,
Imbis na umuwi ka na ng bahay, kumakain ka na ng hapunan dun sa inyo, nandun kayo sa police station.
Isa pa.
Nag-aaway kayo at nagtuturoan kung sino ang mali. Okay?
Okay. Ang perma mo, pareho lang sa dati. Tingnan ko yung perma mo doon.